Nakarating na po tayo dito sa bahay. At ngayon ay kasalukuyan po tayong nasa garden natin. Nagtatransplant po tayo ng alokbati. Yung malabar, yung pulang alokbati natin. At update sa tanim po natin na ano to, okra ay malalaki na. Malapit na pong magbulaklak. Saka ito ay binubungkal ko po yan. Saka ko tinataniman ng yung alokbati. Samantalang dito side ay nagbabakod po tayo. Yan, para wala pong magkaray-kay na manok. Dahil hindi po tayo nakakapagtanim-tanim dahil sa manok. So bali tatapusin ko lang po ito. Bali ngayon po mga ka-adventures ay magtatanim po tayo ng kakawati na magsisilbing poste. Dahil ito pong mga poste natin ay wala na, pa-expire na. Lalo na itong mga kawayan, pa-expire na po. Kaya kakawati yung itatanim natin dahil mabilis lang po siyang mabuhay. Bali dito po tayo mag-uumpisa. Kaway kaway! Agin babanong mo tarawam.
What? Magtatanim po tayo dito ka adventure ng sili.
Siling.
Sili green.
Sili green. Ito na po yung ating itatanim mga adventures. Bali ito po yung magiging parang permanent na poste po natin. Dahil yung itong mga unang nailagay po natin, katulad po niyan, ay madali po siyang nasira. Kumbaga kung sa tao pa, nagde-deteriorate. Kaya pinalitan na natin ng kakawati.
Bali, natapos na po tayong nagdilig ng pichay. Bali ngayon yung didiligin po natin ay ito pong ating tinanim na alokbati. Saka itong okra. Ito po ito. Para diretso na. Naglaylay na po yung iba. Kalahati pa. Tapos lilipat po tayo dyan sa okra. Yan.
Hindi na yan. Basa ako na.
Dito tayo mag-race. Come on.
Tulong-tulong tayo.
Play. Diyan ikaw. Ganyan mo yung kamay ko, ganyan.
Tingnan ko lang yung ginawa nila.
Stop, stop. Diyan ikaw. Diyan ikaw ha. Tingin ikaw ng tubig ha na may
Ay, no, no, no.
ako sa malayo ha.
Patay na lang.
Look, stop. Look. Kita mo yung coconut. Nabasa. Look.
Ay, okay.
Bakit hindi nabasa? Kasi mataas.
Mataas, malayo.
Malayo. Malayo. Yan, nag-jump yung tubig. Ganyan, jump. Jump yung tubig. Dito.
Opo, kasi may pressure.
Kita mo, kita mo. Oh, look, the ilaw here. Spray ang ilaw. Tulungan kita dito eh.
Yan, bali magandang umaga mga adventures. Bali ngayon po ay mamimingwit po tayo. Susubukan po nating mamingwit sa ating pond. Ito po yung ating gagamitin na pamingwit. Saka ito po yung gagamitin natin na tali po niya. Saka nandito po yung mga hook natin. Saka meron pong sirang smuggle. Yan. Ito po yung i-assemble natin na gagamitin natin sa pamimingwit. So ayan, ito na po yung ating gagamitin. Ito yung ating lalagyan kung meron tayong mahuhuli. Ito yung ating improvise na pamingwit. Ayan. Yung gagawin natin ay maghanap na lang po tayo ng gagambang spider, Carabao spider. Yun po yung ipapain natin. Ngayon po ay maghanap po tayo ng ating ipapain na gagambang bukid o yung spider Carabao, Carabao spider. Kung wala po tayong mahanap ay maghukay po tayo ng bulati.
Sa ngayon ay wala po akong mahanap. Yan, bali naghukay na po tayo ng ating pamain. Dahil wala tayong nahanap pa na gagamba. Siguro ay maagang maaga pa at natutulog na yung mga gagamba. Kaya ito, mayroon tayong nahukay na bulate. Saka sa Ilocano ay aling tatag. Makakapamingwit na rin po tayo. Finally. Dahil sa waig, kung wala pong tubig ay dito, kahit kung sa waig ay walang tubig tapos mahirap mangisda, dito ay makakapangisda po tayo ng walang problema. Yan, bali magpapain na po tayo. Unang, oh, nagsisikon sila. Yan. Dito lang tayo sa malayo. Yan, ginagalaw na. Fish on, fish on. Fish on, fish on. Ay, maliit. Maliit na tilapia. No, maliit na tilapia. Babalik natin to. Maliit. Fish on. Tinakbo na. Ay, ang liit. Maliliit po yung kumakagat. Bali, pag ganito, ibabalik po natin. Dahil maliliit po masyado.
Pangatlo na to. Pangatlong maliliit. Doon po tayo mamimingwit. Ay, maliit na naman. Maliit na naman. Pangpaksiw lang po ito yung mga ganito. Sana ay hindi naman siya madamage. Ano po, bali panghuli na lang to. Pagka maliit pa rin yung mahuli po natin, ay hinto muna tayo sa pamimingwit. Dahil hindi pa kumakain ng malalaki. Tinakbo na. Ay, maliit pa rin. Maliit pa rin talaga. Yan po mga ka-adventure. Ganito pa rin yung kumain. Maliit. Babalik po natin. Itong pain natin, pakain na lang din po natin yan. Wala pong laman yung ating lalagyan dahil maliliit yung ating nakuha. At ngayon ay uwi na po tayo mga adventures. At least ay nasubukan po nating mamingwit. Bali, meron pong mga malalaki pero hindi po natin nakuha dahil wala pong kumain na malaki. Kaya siguro next time mamimingwit po ulit tayo. Sana makachamba po tayo ng malaki para meron tayong pangsagpaw sa ating alokbati. So yun. Bali yung susunod po natin gagawin ay mag-i-spray po tayo ng organic na insecticide sa ating mga pichay. Ano po? Bali, hindi angay. Hindi angay. Mag-spray mo sa sunan.
Bali, ito po yung ating organic na pesticide. Ito po ay sabon saka suka lang. Nag-spray na isuna.